Another day, another E T B. Ayan na. Oh, maalikabok pa. So, ito muna ang nakaschedule bago ang Mega. Meron tayong konting packs ng Mega. Pero focus muna tayo sa Surging Sparks. Nabuksan na natin yung Stellar Crown. So ito naman. Actually, binili ko to para lang dito sa Magneton promo card. Napakaganda kasi. Gawa ni Shinji Kanda yan. So dagdag collection na ulit. So, ano masasabi niyo sa patalastas natin? Noon, pinapanood niyo rin ba yon? Yung mga hindi pack opening. Pero para din naman siyang pack. Ewan ko. Ito na. nine packs of Surging Sparks. Same lang na Stellar Crown. Dalawa-dalawa lang muna. Game. First pack. Gusto ko lang dito makukuha is pag hindi si Pikachu, si Latias. Pero syempre, sana pala rin. Uy, tingnan mo naman. Fighting energy agad. Mesprit. Scatterbug. Bouffalant. Feebas. Magnezone. Gholdengo. Dusk Ball. Tandemaus Reverse. Whoopia. Ninetales Reverse. Pero maganda din yung art niya. Gastrodon Holo. Anyway, pwede na nga pala tayong mag-affiliate uh, ng TikTok Shop. So, try natin. Siyempre, yung mga ginagamit ko lang para makikita nyo sa video. At alam nyo, subok na. Si Titan, Shrudo, Rufflet, Gimmighoul. Anyway, kung umabot ka sa part ng video na to, thank you so much sa pagsuporta. More than six hundred na tayo ngayon sa TikTok. Siyempre, check out nyo din yung Facebook at saka YouTube natin. Blitzle! Diglett Reverse. Yun lang, shout out Deep Pocket Monster. Chien-Pao Holo. Ayun lang. Maganda naman tong Magneton.